Once again, ang pag-uusapan natin ngayon ay isang effective na paraan kung papaano mo mapapabalik ang ex mo sa'yo, yung mapapasayo siyang muli. Sa tingin ko, isa na to sa pinaka-ina-underestimate na way or technique para mapabalik ang ex mo. Dahil nga po sa nature nito na parang wala kang pakialam or wala kang dapat gawin. Dapat ka lang manahimik. It is very difficult to fulfill dahil nga po always associated ito sa panic and takot. At dahil sa wala kang ginagawa, unti-unti kang madudurog at mapapaisip. At of course, magiging conclusion mo is you need to do something. Pero dito nga nagiging effective ang situation or way na to mga utol dahil nga po sa pagiging nonchalant or wala kang pakialam. And for the record as well, dito sa coaching session natin, marami ang nagsasucceed pag ito po ang ginagawa at ipinaparamdam sa mga ex nila. At ito nga po yung tinatawag natin na radio silence. Napakaraming beses ko nang binlog ito mga utol, pero it always reminds me, especially kung may mga nakakausap ako sa mga coaching session natin at naibabahagi nga nila sa akin na sa paggamit ng technique na to or paraan na to, nagkakaroon bigla ng impact sa mga ex nila in an effective way para magkabalikan at magkaayos muli. Kasi by doing the radio silence or pananahimik mga utol, hindi lang po ito nagbibigay ng clarity or nagbibigay ng time at panahon para magkaroon kayo ng clear mind to decide or to figure out kung ano nga po yung nangyari. Pero it also gives your ex the room na para ma-realize nga po niya yung halaga natin. Kasi alam nyo naman po na pagka ang feeling ng isang tao na kayo nga po ay nawawala na, hindi na nagpaparamdam at nag-rechannel at humanap na nga po ng ibang way at hindi na po nakatutok sa kanya mga utol, bigla po tayong nagiging valuable, bigla tayong napapamahal at bigla tayong nagiging attractive. Somehow it has magic mga utol kung halimbawang kayo nga po ay lalayo or ipaparamdam mo directly sa ex mo na hindi ka na nga po manggugulo, na ikaw nga po ay tatahak na ng ibang landas. Meron kasi siyang effect na nagtutulak sa isang tao na magduda dahil nga po siguro dun sa slight fear na nararamdaman nila or doubt na na-feel nila during the breakup. Kasi ganito yan eh. For example, kayo po ay nakipag-break. Alam naman po natin na syempre hindi ka one hundred percent doon. Ngayon, kung bigla kang iniwan sa ere ng taong, let's say medyo kinakapitan mo pa emotionally mga utol, gegewang ka, di ba po? Parang ano din lang yan eh. For example, best friend natin na umalis, eh alam mo naman na siya po ay source of strength natin, source of fun, support and everything. Pag siya po ay umaalis, di ba po parang nalulungkot tayo na parang saan ka pupunta, best? Mag-message ka, kaibigan, di ba po ganun? Dahil nga po at some point, syempre sila din po ay naging support system natin, naging part sila ng buhay natin. Especially kung halimbawa kayo nga po ay naging magkarelasyon at legit na nagmahalan. Syempre kung may paparamdam mo na hindi ka sasali dun sa mind games na yon o hindi ka makikipagkulitan sa kanya or hahabol sa kanya mga utol, syempre matatakot siya. Makakaramdam siya ng doubt sa kanyang desisyon. At yung pananahimik mo, ipo-provide lahat yon mga utol nang wala kang ginagawang mali. Kasi yung mga ibang teknik na tinuturo natin, maaari ka pang magkamali eh, or maaaring negative pa.
Yung maiparamdam mo sa kanya. Pero kung kayo po ay magsa-silent mga kapatid, magre-radio silence, hindi lang na ipaparamdam mo to sa ex mo. At the same time, nadi-detox din po yung within, yung feelings natin. At ang pinaka-favorite ko dito sa radio silence, katulad din po ng mga ibang techniques, ay yung nai-inject mo yung fear of losing you mga utol. Alam natin na isa po ito sa pinaka-motivator or pinakamabilis na paraan para makarating kagad yung ex natin doon sa point of realization na tinatawag po natin. Imagine biglang walang idea ang ex mo kung anong ginagawa mo. Biglang mapapaisip siya kung bakit mo nakakaya to. Imagine na mararamdaman niya bigla na bakit nanahimik ka. Kaya nga po siya po ay napaka-effective. Ito po ay nakakatulong. At ito nga po ay nagiging effective way sa napakaraming natulungan natin dito po sa Papong T V mga utol para bumalik yung mga ex nila.